Wowa on the Run.
Hello! Ayan, nagkakagulo na dito kasi gagawa kami ng achara.
Maganda nga po yung
<laughs> Achara, di ba? Nag-harvest kami kanina. So ngayon gagawin namin achara. Ayun, sa dulo, ang kumari ko, siya yung magaling magawa ng achara. Ito yung ating, kasi isang kilo yung ating papaya.
Ado-ado.
So, isang, isang litro tong ating suka.
Yung mas masarap maraming ano.
Tapos, nilagyan natin ng kalahating kilong asukal.
Kalahati. Para masarap.
Tapos, yung pinino na luya. Tapos, lalagyan din ito, Mari, ng asin, ano? Gaano kadami asin?
Mm. Diba, tikman natin kung ano.
Mm, titikman na. Tikman nyo. Para alam nyo kung ano ang tama.
Konti lang parang akala ko ang dami kanina.
So, pag mag-aasin kayo, titikman nyo na lang.
Masarap maraming asukal.
Oo.
Mamaya na.
Mm, mamaya na daw.
Tignan natin.
Oh, so, mga parang nakaisang kutsarita ka ng asin, ano?
Oo, kutsarita.
Okay. Ito, meron ding kasama yung ano, ah, carrot. Dalawang carrot. Pwede na yan, no?
Hindi na yan, oh, mahal ang karo.
Oo, mahal ang carrot daw, kaya dalawang carrot lang. Ito nga pala yung papaya, pinipiga ito. Ah, inaalis natin yung tubig niya, pinipiga sa asin. Yan, para maalis yung tubig. Yan. Ito naman yung ating carrot. Iba-iba na yung ano, <laughs> design kasi nag-design si Mare, yung talagang design.
Design, design. Ah.
Nag-design si Wowo. O, di maganda, di ba?
Diba?
Iba-ibang design.
Basta karo.
Basta nandyan si carrot, pampasarap. Okay. Itong ating atsara kasi may pineapple tidbits. Tsaka meron ding raisin. Meron pa itong nakalimutan kami. <laughs> Dapat may bell pepper.
Sili, bell pepper.
Ah, yung bell pepper, i-add na lang natin. Kahit gawa na, pwede nang sama, samahan na lang.
Tupa, tupalo.
To follow nga, ibig sabihin, to follow. Yan, ganyan ang pagpiga. Ilalagay nyo sa ano, ha? Dapat meron kayo nitong ano, ang tawag dyan? Lampin. <laughs> Katsa o lampin ng bata. Ah, pero meron ngayon, may nabibili yung parang net na.
Kanya-kanyang style na yung iba nilalagyan ng bawang ay.
Eh wala kami, eh, may bebe dito. Eh di saan na lang sa katsa. Nakikita nyo ba yan? O, inihalo na rin namin ng sibuyas.
Hmm?
Mga gaanong kadami sibuyas yung one-fourth, no? One-fourth.
Ah, dami sibuyas nilalagay.
Mga one-fourth na sibuyas. Medyo napalaki ang hiwa, eh yan ang gusto ni Wowo eh. Gusto niya yung nalalasa-lasahan niya. Yung alam niyang may sibuyas. Okay na, bahala ha, kung ano nang nilagay namin dyan. Parang kulang pa yung ano namin, asukal. Siguro dapat eh, One kilong suka. Eh, one kilo. Isang litrong suka. Siguro isang kilong ano. Tingin ko lang asukal. Lagyan pa natin.
Hindi, paunti-unti lang.
Oh, eto yung pinakulo natin kanina. Ito ay uh, yung suka na merong luya, tapos ay uh, asukal at asin. Ngayon yan, pagkakulo niya, pinapalamig niyo pa. So ito na, nilalagay na ni Mari yung papaya na, anong ginawa mo doon?
Ibang, ibang, ibang version. Nilalagyan sili.
Piniga.
Piniga sa asin.
Tapos meron siyang, uh, anong tawag dyan? Sibuyas, carrots kasama na rin. Dapat may red bell pepper pa eh, nalimutan, mga senior na, hindi nalimutan.
Nalimutan.
Pwede na lang nyo na mai-add yun kung luto na. Eh, luto na. Kung ah, naayos nyo na. Pero ito naman, eh, sasarap din ang lasa dahil nga may pineapple tidbits pa, special. At meron din kaming ilalagay na, nasaan yun?
Ay, pasa.
Uh, raisins. Yan, pasas. May pasas pa.
Parang special.
Special to.
Ano, ano, dami din pala, oh.
Yan, oh. Madami. Ang dami kasi naming, ano,
Ilang papaya yan?
ang daming papaya. Parang lima, no?
Malalaki na.
Malalaking lima. Tapos, fresh from the tree. Kaya, ang sarap niyan. Kasi yung papaya, pagkapitas, ito na. Ginad, ginadgad ba tawag doon? Ginadgad na namin. At ito na. Nagawa na kami ng pinakamasarap na atsara na gawa ni Kumare, na ngayon ay gusto kong manahin.
Mm, mm, mm. Mm.
Yan. Kaya kahit siya parang uh, may agam-agam pa, pinilit ko siya.
Pero simple lang eh. Simple. <laughs>
Halika dito!
Oo, ganun.
Okay.
Kasi kasi ayan.
So, hahaluin. Huwag nyo ilalagay na mainit pa yung ano, baka maluto, hindi masarap ha. Baka maluto yung ingredients.
Mm. Para, para malutong siya.
Kailangan mal... Ay! Merong bangaw!
Ay, patay ka. Ay, gusto ko tumikim eh.
Ano ba yan?
Naunahan pa tayo.
<laughs> Galit si Wowa eh, may baw bangaw. Sig ang kasi bangaw, mahilig sa matamis eh. Matamis tong gawa natin eh na.
Kasi kung matamis.
So, ganyan muna yan. Tapos, isa uling miya-miya. Miya-miya, saka ilalagay itong mga ito na.
Sakto na siya.
Oo. Ito, isama na natin. Ito na, inilalagay natin yung pineapple tidbits. Naalis natin yung, kahit masarap yung sabaw kasi baka maiba lasa.
Sabaw.
Yun lang naman. Yan. Ano mare, lagyan natin lahat.
Hmm.
Lagyan natin lahat.
Ilan? Apat?
Yung tatlo, tatlo yan.
Tatlo.
Oo, kasi parang kakaunti naman eh. Pag naibulgalgal na gano'n.
Sa mga customer ko ng ano, vegetable salad, mukhang magagawa rin ako ng atsara. Na, ah, paborito ko yan. Yung isang maliit na ano, kaya ko ubusin yun.
Hindi yung, yung ano masarap papakin dati.
<laughs> Oo, oo.
Pero ano eh.
Eh, tsaka masarap yun sa mga tuyo, daing, ano.
Ano kasi. Oo. Tinapa.
Masarap yun. Tinapa. At sa lahat-lahat na. <laughs> Ayan.
Rice.
Oo. Ito, isama na natin. Ito na, inilalagay natin yung pineapple tidbits. Naalis natin yung, kahit masarap yung sabaw kasi baka maiba lasa.
Sabaw.
Yun lang naman. Yan. Ano mare, lagyan natin lahat.
Hmm.
Lagyan natin lahat yun.
Ilan, apat?
Yung tatlo, tatlo yan.
Tatlo.
Oo, kasi parang kakaunti naman eh pag naibulgalgal na gano'n. Sa mga customer ko ng ano, vegetable salad, mukhang magagawa rin ako ng atsara. Na, ah, paborito ko yan. Yung isang maliit na ano, kaya ko ubusin yun.
Hindi yung, yung ano masarap papakin dati.
<laughs> Oo, oo.
Pero ano eh.
Eh, tsaka masarap yun sa mga tuyo, daing, ano.
Ano kasi. Oo. Tinapa.
Masarap yun. Tinapa. At sa lahat-lahat na. <laughs> Ayan.
Rice.
Ito na yung ating finished product na walang red bell pepper.
Mm.
<laughs> Madali na yon, isisingit na lang.
Mm.
Pero ang lasa nito ha, napakasarap. Nilalagyan ba yan, Mare, ng paminta?
Ayaw, ayaw sa iba, sa iba, ay nilalagyan ng ano.
Ah, ayaw namin, Mare. Ah, hindi. Di wala. Ikaw ang masarap na lasa, eh, ba't natin lalagyan?
Ang dami na rin luya eh.
Oo. Marami naman luya.
Nag-iiba lasa yun.
Yung luya natin, mga ano yun, mga dalawang guhit din yun. Ah. Hmm. Sarap.
Sarap. Pag nakarep.
Mamaya, bobote na natin yan.
Pag nakarep na yan, masarap na yan.
So, eto yung kinalabasan ng ating atsara. Oh. Ah, dalawang malaki-laking lalagyan, tapos medyo malalaki, apat. Ito yung pinagpaguran. Ng, ilang oras natin pinagpaguran to? Mga tatlo, no? Yan, ito yung atsara. Sa itsura pa na, mukha ng masarap. Ngayon, hindi pa lang kami naglalagay ng... Kasi di ba nilalagyan pa to ng mga design-design. Ah, trial ko ito with my kumare. Pero ang sarap niya, sa totoo lang.